Patuloy tayo sa mga balita. Mapayapang SONA ni Pangulong Duterte, bunsod umano ng tiwalang ibinigay ng P N P sa mga militanteng grupo. Detalye mula kay Eagle News reporter Janet Prado.
Ang tiwalang ibinigay ng pambansang pulisya sa mga militanteng grupo ang umano'y naging susi para maging mapayapa ang katatapos na State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Quezon City Police District Chief Police Senior Superintendent Guillermo Eleazar, hindi lamang ang kapulisan ang nagsikap na gawing matahimik ang kauna-unahang pag-uulat sa bayan ng Pangulo, kundi maging ang mga grupo din ng rallyista na maaga pa lang na nagmarcha sa patungo sa batasan. Naniniwala si Eleazar na dahil sa respeto at tiwalang ibinigay nila sa hanay ng mga rallyista ay naiwasan ang mga marahas na engkwentro sa pagitan ng mga pulis at militante na malimit makitang eksena sa tuwing may mga pagkilos na isinasagawa. Sa simula pa lamang naman anya ng pakikipagdialogo nila sa lider ng mga militanteng grupo ay bukas na ang komunikasyon ng dalawang grupo. Kaya naging maganda ang pag-uusap at napahintulutan na makalapit sa batasan ng mga rallyista na hindi nangyayari sa mga nakalipas na SONA. Sinabi pa ni Eleazar na naglakas loob na silang ibigay ang, ang higit pa sa hinihingi ng mga militanteng grupo, pero tiniyak muna umano nila na magiging secured naman ang paligid ng Batasan Complex kung saan nagbigay ng kanyang pag-uulat sa bayan si Pangulong Digong. Kasabay nito, umaasa ang opisyal na tumayong ground commander sa SONA kahapon na ito na ang simula ng mga mapayapang pagkilos ng mga militanteng grupo. Malaki din umano ang naitulong ni P N P Chief Director General Ronald De La Rosa dahil sa may magandang rapor ito sa mga militanteng grupo at uh, pagiging credible na leader na iginalang maging ng mga rallyista. Para sa Eagle News, Janet Prado, I'm one twenty-five.